Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tutugon lamang tayo mula sa mga nag-P P M sa atin, mga nagme-message sa atin, na mula sa ating kapatiran. Maaaring sila ay baguhan pa lamang sa Islam na nais nilang makita kung papaano ang tamang pagsasala. So ngayon po ay tutugon tayo at magsasala tayo ng dalawang rakaa. Ipakita natin kung papaano ang tamang pagdarasal. Maaaring marami nang naggumagawa ng video na ito, subalit bilang pagtutugon sa kanila, sa mga nagre-request sa atin, ay karapatan nating uh, tugunan sila sa kanilang mga kahilingan. Tayyib, mga kapatid sa Islam, ang gagawin natin ngayon, dalawang rakaa ang isasala natin, ipapakita natin kung papaano ang tamang pagdarasal. Una sa lahat, bago po tayo magsala o mag-alay ng pagdarasal, marapat tayo ay nasa estado ng ablusyon o ng pagdadalisay. Na nasa kadalisayan tayo o yung tinatawag na wudu. Tayyib. Umpisaan natin, mga kapatid sa Islam, sa dalawang rakaa. Una, tayo ay tatayo <clears throat> na matuwid at tayo ay marapat na nakaharap sa kibla, kung saan nakaharap ang lahat ng mga kamusliman kapag sila ay nagsasala. Pangalawa ay ang layunin natin ay marapat kung ano yung sala na ating gagawin. Halimbawa, magsasala ako ng Salatul Fajr na ito ay dalawang rakaa. Pangatlo, mga kapatid sa Islam, itataas natin ang ating kamay at sasabihin natin ang Allahu Akbar, na ang pagtaas ng kamay ay huwag naman ganito, yung ganito, at huwag din naman ganito, ay itataas lamang natin ng katamtaman na pantay sa ating balikat na nakaharap sa kibla ang dalawang kamay. Ang pagtaas ng kamay, ito ay sunnah. Sabihin natin ang Allahu Akbar at ilagay natin ang ating kanang kamay at pasintabi lamang, ito po yung kanang kamay ko. Ang ginagamit ko po ay front camera. Kaya ang paningin mo, akala mo ito ay kaliwa, subalit ito po ay kanan. Pasensya na po. Wala po kasi akong cameraman. So ilagay natin itong kanang kamay sa ibabaw ng kaliwang kamay. Ito ang kaliwa, ilagay sa tiyan, ibaba ng tiyan, at ilagay yung kanan sa ibabaw. At mag-umpisa po tayong sabihin ang <clears throat> Subhanakallahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Ito po ay sunnah. Subalit kung hindi mo naman yun kabisado ay uh, pwede na po kayong magsabi ng A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim.
Tayyib, ngayon, magbabasa po tayo ng Surah Al-Fatiha. Sapagkat ang Surah Al-Fatiha, mga kapatid sa Islam, ito ay rukun o haligi ng salah. Na sino man ang hindi magbasa ng Suratul Fatiha, tunay na hindi matatanggap ang kanyang salah. Invalid po ang kanyang salah. <clears throat> Tayyib, sabihin natin ang A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngayon, magbabasa na tayo ng Suratu Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. So ngayon, nabasa na po natin ang Suratul Fatiha, sunnah na dugtungan natin ng kahit aling sura o anong sura o ayah mula sa Quran. Halimbawa, basahin natin ang pinakamababa sa Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ang pagbasa po ng uh, Bismillahirrahmanirrahim ay mas mainam na mahina lamang. Ganito, hindi na po kailangan nating uh, uh, i- i-loud voice, i-voice out ang ating pagbasa ng Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. So mga, ngayon mga kapatid sa Islam, pupunta na po tayo ngayon sa pagruku' at sabihin natin ang Allahu Akbar. Bigkasin natin ang Subhana Rabbiyal Azim. Subhana Rabbiyal Azim. Subhana Rabbiyal Azim. Sunna ang tatlo at wajib ang isang beses lamang. At babalik tayo ngayon sa pag uh, tayo. Sami'allahu liman hamidah. At itaas natin ang ating kamay. Rabbana walakal hamd. Sabihin natin ang Rabbana walakal hamd. Ibalik natin ang ating kamay at mainam. Ngayon, manatili tayo nakatayo habang sabihin natin ang mga sunna dito na ating sa ulo. Halimbawa yung hamdan, kathiran, tayyiban, mubarakan fi. Okay, pupunta tayo ngayon sa sujud. Kailangan mga kapatid sa Islam, ang ating mata ay palaging nakatuon kung saan tayo magsusujud o magpapatirapa. Allahu Akbar.
Sabihin natin ang tatlong beses na Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Tulad ng aking sinabi, tatlong beses ay sunnah at wajib ang isang beses. Okay, babalik tayo sa pag-upo. Allahu Akbar. At dito ay sabihin natin ang uh, panalangin dito na Rabbighfirli, Rabbighfirli. O pwede rin yung naituro natin nung nakaraan na sunnah din ng propeta na nagpapak- nag, uh, nananalangin siya sa pitong kalagayan. Allahumma gfirli warhamni wahdini warzuqni wajburni wa'afini warfa'ni. Pito po yun. Kung sa ulo natin at kung hindi naman natin sa ulo ay walang problema, sabihin na lamang natin ang Rabbighfirli, Rabbighfirli, at babalik tayo ngayon sa ating pagpapatirapaan. Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Allahu Akbar. Tatayo tayo ngayon. Yun ay unang rakaa na. Tatayo tayo ngayon para sa pangalawang rakaa. Hindi na po natin kailangan magtaas ng kamay at diretso na lang natin ilalagay ang ating kamay dito sa kaliwa, ang kanan sa ibabaw, sa ibaba ng ating tiyan. At ganoon ulit ang proseso, magbabasa tayo ng Suratu Al-Fatiha. Surah Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Hindi na po natin kailangan uh, i- i-loud voice ang ating uh, sasabihin ng Bismillahirrahmanirrahim. Mahina lamang po. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okay mga kapatid sa Islam, nabasa na natin na ang Sura Al-Fatiha at magsusunod tayo ngayon ng Sunnah. Sunnah ang pagdaragdag ng ibang sura, kahit anong sura o aya mula sa Quran. Halimbawa, sabihin natin ang Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar.
Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Take note, mga kapatid sa Islam, paalala lamang at reminder, sunna na ang ating mga kamay ay nakahawak sa tuhod na nakapaghiwa-hiwalay. Hiwa-hiwalay po siya ganito. At kailangan ang ating pagruruku' ay kailangan matuwid at ang ating mata ay nakatingin kung saan tayo napapatirapa. Huwag ho tayong patingin-tingin kung saan-saan. Ito, ganito lamang at titingin tayo kung saan tayo magpapatirapa. At bigkasin natin ang mga binibigkas sa uh, habang tayo ay nakaruku'. At tayo ay babalik sa sujud, ah, sa pagtayo. Sami'allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. At ibalik natin ang ating kamay sa posisyon kung saan nakalagay kanina. At ngayon, sabihin natin ang sunnah sa mga bibigkasin doon kung alam natin. At kung hindi naman, ay diretso na tayong mag-sujud. Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la. Subhana Rabbiyal A'la. Subhana Rabbiyal A'la. Allahu Akbar. Kailangan po ay ang ating paningin ay laging nakatingin sa kung saan tayo pasusujudan. At sabihin natin ang Rabbighfirli, Rabbighfirli. At babalik tayo ulit. Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la. Subhana Rabbiyal A'la. Subhana Rabbiyal A'la. Allahu Akbar. So ngayon, mga kapatid sa Islam, nasa final na tayo at matatapos na natin ang ating uh, pangalawang raka'a. Ang gagawin natin, tayo ay magtatashahud. Itataas natin ang ating kamay, ating daliri, sorry, na, na ganito ang posisyon niya, na straight at hindi siya baluktot, hindi siya pagali- pagawing kanan, pagaliwing kaliwa, straight po siya, diretso, at babasahin natin dito ang babasahin sa mga tahiyat. Halimbawa, ang, subalit ang ating mata ay nakatingin sa kung saan ang ating uh, daliri ay nakatuwid. Uh, ang ating mata nakatingin dito at basahin natin ang at-tahiyat at igagalaw natin ang ating uh, daliri. Huwag naman po sobrang galaw na ganito, huwag. Ang paggalaw ay tama lamang. At habang gumagalaw, nakatingin at basahin natin ang mga babasahin. Halimbawa, At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Kahit hanggang doon lang kapag tayo ay nasa pangalawang raka'a at tatayo tayo. Pero dahil kumpletuhin natin ang ating uh, tashahhud, basahin natin ang kumpletong tashahhud awwal at tashahhud al-akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Tulad ng ating mga lecture nung nakaraan, ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay nagpapakupkop sa apat na kalagayan. Kanyang sinasabi ang Allahumma inni a'udhu bika min adhabil jahannam wa min adhabil qabri wa min fitnatil mahya wa mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. At kung mayroon pa kayong alam na mga dua na inyong bibigkasin bago tayo magsalam o magtaslim, ay sabihin nyo na, sapagkat sabi ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang dua sa tashahhud, pagkatapos nating magtashahhud, ay katanggap-tanggap ang dua rito, na marapat na ating paramihin din ang pagdudua dito. Dapat dito ay uh, tinatanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga panalangin. Halimbawa na lamang yung Allahumma aini ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Okay, so ngayon tatapusin na natin mga kapatid sa Islam. Magsasalam tayo sa kanan. Inuulit ko po, ito yung kanan ko, ito yung kaliwa ko. Front camera ang ginagamit ko. Baka mababash na naman ako. Magsasalam tayo sa kanan at kaliwa. Sabihin natin ang Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. So yun po, tapos na ang ating dalawang raka'a na sala. Pasensya na po at napahaba ang ating video. So ito lamang ay para sa mga baguhan. Kung mayroon po kayong katanungan at uh, mga klarifikasyon ay maaari nyo pong i-comment sa baba at tutugon po tayo. At dito mga kapatid sa Islam, huwag po tayong agad magtaas ng kamay. Pagkasabi natin ng Assalamu alaikum warahmatullah, Assalamu alaikum warahmatullah, sabihin natin ng Astaghfirullah, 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 at Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. At ang lahat ng mga bibigkasin dito ay bigkasin muna natin. At huwag ho nating itaas ang ating kamay upang magdua, sapagkat hindi po ito sunnah. Hindi ito kabilang sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yun lamang ang pagsasagawa uh, ng dalawang raka'a. Wallahu alam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.